For today's video nga mga mi ay magluluto kami ng kinikrave namin ni Daddy Ton na ulam.
Na
Namalengke na nga kami nito sa bayan at ang kinikrave nga ni Daddy Ton ay inihaw na liempo. Dito nga sa iihawin namin na liempo ay maglalagay lang kami ng isang sachet ng sinigang mix. Na-try nyo na din bang maglagay ng sinigang mix kapag mag-iihaw kayo ng liempo? As in, sinigang mix lang mga mi at wala na kaming inilagay dyan dahil para sa amin ay sobrang sarap niyan kapag naihaw na.
Hindi
Hindi mo na kailangan magbabad pa sa toyo ng ilang oras dahil sinigang mix lang sapat na. Kung ang crinave nga ni Daddy Ton ay inihaw na liempo, ako naman ang kinikrave ko ay pansit bato.
kung mo
Mukhang perfect combination nga ang pansit bato sa inihaw na liempo kaya eto at nag-start na din akong magluto.
mada
Dalang lang din kasi kaming makakita ng pansit bato sa mga palengke dahil yung iba nga ay hindi naman talaga daw legit.
mas
Mas maganda kasi kung gagamit ka ng pansit bato na galing talaga na Bicol para daw legit na legit ang lasa.
iginis
Ginisa ko na nga din pala yung sibuyas at bawang, naglagay na din ako ng toyo at itong ating mga gulay nga ay itong beans lamang at saka yung carrot. Sinet aside ko na nga din muna yan tapos nagpakulo na din pala ako ng tubig sa same pan.
han
Habang itong mga liempo nga natin na iniihaw mga mi ay grabe napakabango na.
Diyos
Diyos ko, mukhang mapapadami na naman ang ating kain ito at hindi na naman makakapagbawas.
at
Eto nga pala yung binili namin na pansit bato at hindi ko din alam kung bakit siyang tinawag na bato.
to
Medyo malilito ka nga lang dito dahil sa unang tingin ay para siyang noodles doon sa mga Lucky Me.
ka
Kahawig nga din pala niya yung noodles doon sa mga fried noodles kaya naman dapat alam nyo yung pagkakaiba.
ba
Pinakuluan ko nga lang din muna ito at medyo matagal-tagal ang pagpapakulo dahil nga matigas. Nung medyo na-absorb na nga niya yung tubig, ito at nilagay ko na nga ang ating pechay bagyo tapos minekos-mekos ko lang at naglagay na din ako ng pamintang durog. Hindi ko din alam kung ako lang ba pero ang gusto ko talaga sa pansit ay yung maraming paminta.
hindi yung
Yung tipong mahahatsing ka na sa sobrang dami, charis.
mas
Tapos niyan ay nilagay ko na din yung ating karne na may mga gulay tapos hinalo-halo ko na lang din to at maya-maya lang din ito na mga mi at lutong-luto na ang ating pansit bato.
masarap
Masarap nga daw ito kapag kinain mo sa Bicol dahil taga Bicol sila Daddy Ton.
at
Mapapa-craving satisfied na naman ako mga mi dito sa niluto kong pansit bato dahil talaga namang napakasarap. Mas masarap nga din sana to kung merong atay kaso hindi kami nakabili kaya ayos na yan.
mas gin
Ginamitan na nga din namin ng electric fan itong aming iniihaw para mabilis ding maluto.
tap
Tapos ginupit-gupit na din namin na parang samgyupsal para madaling makain.
samahan
Samahan mo pa yan ng sausawan na toyo, kalamansi, sibuyas at siling pula. Aba, eh napakaayos na. Kaya kung hindi ka pa nakakapag-try magluto ng pansit bato at makapaglagay ng sinigang mix sa liempo, aba, it's a sign mga mi na itry nyo na din.
kaya
O siya mga mare, yun lang for today's video.
oh
Na-share ko na nga din pala itong nilalaro ko na libangan lamang at bawal sa bata.
So, ayun mga mare, ang madalas ko talagang nilalaro dito yung mines dahil sobrang dali lang talagang manalo dito tsaka sobrang dali. Bali, ayan, magbe-bet lang ako ng two kyaw. Tapos, pipili ka na dito sa mga box na may question mark. Dapat yung mapili mo dyan ay coins. Bali, yung coins dito, twenty-one. Tapos, yung bombs naman is four. So, more chances of winning talaga dahil twenty-one yung coins. So, itry natin. Ayan. Gawin natin siguro mga six para malaki yung cash out niya. Ayan, kakatatlo na tayo. Isa pa. So, ayan, four thousand na. Ayan. So, four nine six. Isa na lang. Sana coins to.
Ayan! So, ayan. six two na siya. Yung two kyaw natin kanina naging six two kyaw. So, cash out nyo na yan kasi automatic, panalo nyo na yan. Oh, di ba? Bongga. So, ayan, bukod naman dito sa Mines, marami ding mga games dito, mga mare. Ayan, sobrang dami. Meron din dyang color game. At syempre, kapag magka-cash in ka, i-click mo lang yung recharge dito sa taas. So, ayan, sa recharge, marami naman choices dito. Ayan, tapos mamamili ka lang dito sa taas kung magkano yung i-cash in mo. Tapos, dito sa ano, i-click mo lang tong not participate, participating in the target activity para makapag-cash out ka any amount. Ayan. So, ito naman yung withdraw. Ayan, click mo lang tong withdraw. Tapos, ilagay mo lang dyan yung withdrawal amount mo, ganyan-ganyan. Tapos, kung saan mo gustong ipasok yung i-withdraw mo, then yan, click mo lang yung withdraw. So, pag magsa-sign in ka naman, click mo lang yung sign in sa taas. Tapos, ayan, uh, mo lang email at saka yung password mo. So, okay na yan. So, again, this is for adults only, bawal sa bata. Siyempre, libangan lamang at pag meron lang tayong extra. So, ayun lang. Bye!